Good morning everyone! So for today's mini vlog, eto nga po at meron tayong lalakadin na mahalagang importante. Ayan, mahalaga na importante pa, di ba? <laughs> So ayan na nga po. At makikita nyo naglalakad na ako guys. So pumunta po ako dito sa isang uh, lugar dito sa amin. Siyempre, hindi siya pwedeng uh, banggitin yung pangalan. So very very ano to, very very uh, secret lang. Pero ano to, uh, mahalagang bagay ito. So ito na nga po at naglalakad na ako. As you can see guys, ito na nga po at medyo mahaba yung nilalakad ko. Pero okay lang naman kasi para ma-exercise din ako ng mga oras na ito. So as you can see guys, at ito naglalakad ako. At yung weather dito sa amin ay makulimlim, medyo ma umaambon-ambon pa. At the same time mahangin naman. Kaya ayun po, doon po ako galing sa dulo at naglalakad na po ako dito.
Wow.
Papunta sa lugar kung saan eh, meron lang po tayong medyo uh, ipapasa nga mahalagang bagay. Ayan. So and then after that, na nakarating na tayo sa pinuntahan ko, <laughs> ito naman at pabalik na tayo. At ayan, iikot ko lang po kayo guys. Ayan, so meron dyan palayan. Ayan, at meron mahabang lugar doon, mahabang lugar talaga, mahabang uh, daanan. Doon ako galing at ito ay pauwi na ako dito sa aking pinuntahan sa area na to. So alam niyo na kung saan to. So ito lamang ang aking ganap ngayong araw nito, ang maglakad at magpasa ng uh, mahalagang importante document. So thank you for watching guys, and please don't forget to subscribe and follow me for more. And happy watching everyone. Good morning. So ito na nga po, pauwi na ako. Bye bye and thank you for watching.